Ako, I will disagree na afterthought. No? In fact, uh, on the part of D O T R, yung dalawang major interventions na inutos ng Pangulo uh, are for the workers. Kasi ang workers natin, sila din ang mga commuters natin. No? Uh, and ang unang-una nating pinropose, unang-una, yung pagdagdag ng mga bus sa busway. No, malaking bagay po yon. Nagdagdag na po tayo ng uh, uh, limampung bus uh, last month. Magdadag pa, da, magdadagdag pa tayo in the coming weeks ng mahigit isandaan pang bus. Yun po para sa workers talaga yan. At yung mga yung proposal din po natin na pinipilit natin ngayon na magdagdag ng, ng tren at hopefully makapag-extend pa tayo kahit konti ng hours sa umaga para din po sa workers yan. So those are very important uh, interventions na tingin ko po malaking bagay po yun. So in fact, yun po ang inuna natin. No? Uh, hindi pa nga po in-announce ang EDSA Rebuild ay sinisimulan na natin gawin yon. Yung ginagawa natin para maibsan ang pila sa M R T at sa busway, ginagawa din po na, uh, para sa mga workers din po natin yon. And by the way, for the workers, uh, maganda din po is magkakaroon po kami ng consultation na inorganize ng uh, ni Secretary Benny Laguesma ng Department of Labor. Mamayang hapon po, alas dos. No, we will be working with the uh, um, with the workers groups, no, uh, at uh, employers groups mamayang hapon ng alas dos. So, so yun po, no, uh, yun po ang mga inuna natin talaga para sa mga ating mga uh, trabahante, sa ating mga workers.